What's up, mga bossing? So nangukay na pod ko karon kay naa ko'y nakita diri nga grabe kadaghan sa sapatos, mga boss. Pero walay laba. Yan. Pero good shoes, mga bossing, barato kay tanan. Grabe ka nice. Pero dapat, mga boss, kung mag-open sila dapat abtik gyud ka. Kabalo ka kung unsa nga adlaw kay daghan kay mga selektor nga gaanhi daw diri. So kani ako karon, mga boss, na timingan lang gid nako ni ako ning naagian. Ah, tago man gud ni siya nga ukay-ukayan, mga bossing. So na ako'y nakita dito sa gawas ganina, mga boss, nakapalit ko isa ka sapatos and then may gani ni lahos ko. Paglahos nako, sus, kani ang ako ang nibungad sa ako ang mga bossing. Perti kadaghan napay mga New Balance, pero ang problema lang ani, mga bossing ko, kay pangit kayo panan-awon kay tungod kay walay laba. Good shoes na gyapon ang mga boss. Ang bantayan na ninyo diha kung mangita mo og shoes is dapat dili expire. Ana ra na, walay mga damage, mga bossing. Samot nag ah, samot na sa ako ah, selected man gapang select man ko, mga bossing ko. So na ako'y nakita, mga boss, kaning Nike nga Air Max. So ako sa ibutang diha. Pero kani wala ko na videohan kay na napalit ko na ni, mga bossing. So ako na nang gipalit. Dire gihapon ako na napalit, mga boss. Shush kay na ang sapatos. Oy. So ipakita ko na na unya, mga boss. Right? So mangita pa tag daghan nga sapatos diri, mga bossing. So katong Air Max ako ra to ipadaplin kay ako tong paliton unya. And then ako gipang tan-aw diha. Problema lang kay dili na ni mga branded, mga fashion fashion na na mga sapatos na diha, mga boss. So ang Air Max gidala ko na na. Dalon tani, mga boss, kay testingan nato nig hangyo kung mahangyo tani sa pinakabaratong halaga, mga bossing. So syempre ato pa man ni siyang i-restore, mga boss, kay oh hugaw kay mga bossing, ato pa nang labhan. Yon. So wala siya damage, mga bossing, diha. Kana lang gyud ang iyang sa lapalapa na ay pasnit nga kanang puti bitaw, nalangkat ang iyang paint. Pero way problema na kay ato na i-restore. So yun, mga bossing. Oh, tanawa ra gud ninyo. Gusto mo sandal diha, mga boss, daghan kay nagsandal diha, mga boss. Awa ra gud na. Oh, galaray na mga sandal, mga ukay diha, mga bossing. Kung gusto mo na diha, mga boss, laag lang mo diha, mga bossing. Pero di ko magsabaan ni dapit niya. <laughs> So na mga boss, ah, ako pang gisettle na sa Taguig. Ipakita na ako nga nangalangkat na na iyang white. Pero kaya kay nato na i-repaint, mga boss, ang kanang nasa lapalapa niya. So natanggal ang paint ana niya, pero goods pa kay na. So gitry na ako, di gyud siya pahangyo na, mga boss. Try ko na siya hangyo. Gipaubos-ubos na ko ang presyo nga iyang price ana, pero wala gyud siya nagpahangyo. Kay laba ra gyud kulang ana, good shoes pa kay na ang Air Max. Uy. Shush. Unya good size pa gyud kay ten point five.
Size ten point five na mga bossing, U S ten point five na, Euro forty-four point five. Shish kay na oy. Oh, tanawa ra gud mga boss oh. Yan. So mo na karon di magid siya pahangyo. Ako siyang giingnan ana mga boss nga mangita sa kog isa ka sapatos para tulo ako mapalit. So basig makita pa kog isa ka sapatos didto, basin dahil maha- mahatag niya ubos nga presyo na. So mo na. So di man gid siya. So mo na mga boss. Ako pang gikuha balik sa sapatos, kita na ko yan lapa-lapa, goods pa kay na. Eh, all goods pa kay na lapa-lapa ana bossing. Good shoes pa kay na lapa-lapa ana, original nga Air Max, di ba? So mo na giingnan ako nga mangita sa kog lain sapatos. So balik ta mga boss. So nara mga boss, so ipakita na sa inyo. Tanawa ra gud bumungad sa inyo yung lahat ng mga ukay-ukay di mga boss, perting dagana na. Apil mga sandals sa mga pang duty diha mga bossing nga sapatos, black shoes mga boss, perting dagana gid diha mga bossing. So na ako nakita kay Ri mga boss. Ang problema lang ani kay size seven. So gadaduha ko ani mga bossing kay size seven man, pero in the end mga boss kana gyud ako napili. Napili gyud ako na siya kuha unya pa, pero sa kana nga tayo ako pa nang gitanaw-tanaw lapa-lapa, good chest maglapa-lapa. Yun, laba ra gyud kulang ani boss. Ay, walay lain nga mga basketball shoes pa gyud na diha pero kidan. Kani mga boss, Jordan. Sus, lami pud kay ni kuhaon nga Jordan mga boss, kaso ang problema lang kay grabe heel drag na. Kuhaon na unta nako. No, akong ipapangutan nagpila. Eh, goods pa gyud kaayo eh. Goods pa kay na nga Jordan ba? Kaso lang ang problema lang nakita na ko na na siya heel drag, ana siya dragging. Ah, wa na kay na niya na pag damage sa tubangan. No, na damage sa tubangan. Mo nang wa na lang nato na siya gi kuan gidayon. Yan, balik na lang nako mga boss. Mga padayon tagtanaw di mga bossing ko, pero ang problema lang is wala na nakasakaran diyan ay mga Reebok ana mga bossing ang mga brand. Ngita ko og Vans pero wala pa ko nakita ang Vans nga dagko, gagmay perting daghana. So yun mga boss, mo ni ako napalit mga bossing oh. Nakapalit ko og blazer, pero kaning blazer dili na ako dito napalit. Dito ni sa Pikas nga tindahan. So pag-abot nato diri sa balay, akong gipang-check ang mga sapatos. Dayon gilabhan din ako mga boss ang katong ako napalit nga tulo ka pairs. Tulo ra gyud ka pairs to didto. So mo ni mga boss o ang Kyrie ganina. Na mo din ning kuan Air Max. Air Max mga bossing. Dayon butang to sa top kay basa pa man kay na. Kailangan gyud siya labhan mga boss. So good shoes kayo, di ba? Apil tong isa mga bossing o tong.